Nandun kay Harabas pala to eh.
Kabila, sa kabila ba ang hila niyan?
Kaya kabila.
Oh, sa kabila.
Be.
Testing nga natin.
Yung mga harabas. Start na tayo na naayos na ni Kalipit yung ating generator na gagamitin sa pag-cutting ng mga kahoy. Oh. Kaya start na tayo. Ayan oh. Yan ang ating magiging panday. Si Rexon. Siyempre ang operator ng <laughs> genset.
O yan.
At ang ating ibang kasamaan.
Ito, kawo, Maestro Panday, nakapo na yan, ako nakasalamin na to, nakasando. Yan ang kawo, Maestro Panday.
Ito, kasamaan din nila to. Panday. Siya ang kakating ng kahoy mga harabas.
Agod di ako, Dixon. Ayos.
Sige. Engine is okay.
Yung mga harabas, oh, ito ang lalagyan natin ng kamarote. May burnout.
The machine is the lost compression. <laughs> Ito ba, ganun po. Ah, tinutuwid. Para pag-testing si ano.
Yan. Ah, para pantay siya pag pieces.
Oo. Mawala yung kanyang kurbada.
Harabas, tignan mo siguro sa atin yung harabas. Para ma...
Yan o, kakatingin na nila hatin sa pagdos por dos para gagawing ligason ng ano.
Sa kulib yan eh.
Saan ilagay yung plywood? Saan ilagay?
Pinatay gid ah.
Ito, doon muna sa bahay nyo.
Ang plywood sa ilagay.
Kaya pa naman pandarin yan.
Sa bahay nyo.
Huwag doon, baka mabinta ko yun.
Naga mabili bigas.
Di, kamurmur doon.
Nagakuan pa nga biglang patay ay.
Tibay?
Di, wala nga, yung wala nga tao sa bahay nyo.
Pinatay?
Papalitan.
Hindi ko pala kaping. Magkano ba yung galo nun?
Mura lang yun, kiwat. Wala pang four hundred.
Hindi, magdala ka na sa libo.
Aroy!
Uy, mura lang yung sa Yun mga kaharabas, umpisahan na tong paggawa ng bangka na fiber para minamadali na to ni J P para magamit tong paghina ng amihan.
Ayun. Ay, na shit.
Ito ang pinakaano dito oh. Mayor-mayor sa pag paggawa nito.
Hindi, tingnan ko lang yung ano ng mga trabaho.
Oo.
Peng! Nat! Na, ano yung labi na pang higpit? Sino ka? Ito guys yung tornilyo na gagamitin dito sa pang ano na to, panumbrero.
Ay, kulang pa pala yung mat, yung kwarta praso.
Kailangan kasi itong lagyan ng kahoy, tutornilyuhan natin para malagyan ng takip, kukubyertahan. Dalawa yung ano guys, dalawa yung panday na gagawa nito. Kapatid si Arnel at saka si Rickson. Eh yung mga pogi dito na panday sa San Roque.
Uy!
<laughs>
Tama pala ako doon.
Kala ko si Tinggoy lang pugi. Laos na si Pinggoy.
Laos na? Poxy pa lang no, dami no.
Madali na magdagdag.
Dalawang galon na gano'n.
Kasi yan, binungad lang namin para hindi mabigla si Sir Jeff.
Mga karabas.
Hindi, tsaka ano, madali na mo magdagdag.
Ah? Hindi lang naman ito.
Ang mahirap yung kahoy ang ubusin yun. Mahirap magdagdag yan eh.
Hindi, anong gusto mong kanya, meron na niya?
Yan oh. Kung meron kahit ano, ay wala man yata eh.
Hindi ka lang sa bahay.
Yun ang maganda doon. Tibay talaga ng kanang kamay ni Raptor. Oh.
Nilagang tubo.
Aray, patay. Dito tayo.
Ito yung ano, makakapitan sa
Hoy! Start!
Nang.
ng pinakasahig ng ano, Ah.
Yung stick, maestro! Wire, sabi ko.
sahig. Ito ang pinakakapitan, kakapitan ng flooring, takip sa kayo ng pinaka bumper ng bangka na ito.
Oh, oh.
Yun oh. Lupit talaga na ano.
Ha? Di ba?
Bre.
Oh. Bababala. Ganyan. Ganyan lang sa umpisa.
Sakla pala ng tornilyo.
Hindi naman magpaalam. Tumingin talaga. Hmm. Kala ko bus. Ito guys, ginahigpitan na yung tornilyo para hindi maghiwalay itong kahoy na idinikit sa ano, pinatong dito sa fiber. Yan. Palakad na ito papunta sa unahan. Okay, okay.
Andar? Okay, white.
Yung
White oh.
hindi, ayun na. Hindi. Yung palitan. <laughs> Kanina pumasok, ngayon ayaw naman.
Yan.
Ito naman.
Mali na naman pinasok pala.
<laughs> Atat na yan. Pinaglolo ko tayo dito.
Parang lolo-lolo.
Meron.
Pinaglolo ko tayo. Ah, sige. Kasi oh. Ito na. Dali na siya magwala pa.
Para maganda-ganda rin kunti tingnan.
Anong aking forma to?
Oh.
Kaysa sa plat na ganyan, no?
Alam ito job
Si Kapitan. Si Kapitan nandito.
Hindi na. Wala na, wala.
Magandang umaga mga karabas.
para ma...
Wala nga nang silbi yan.
Nagpasyal tayo dito sa pinapagawa na bagong Blandina.
Hindi natin, malagyan ng bar... Ala, lalagyan pa ng barandilya nila. Ganun na. Ganun na lang siya.
Napapasyal si Kap ah.
Paabot na kami dito ng ganyan.
Oo, lagyan mo na lang ng gano'n.
Yung unahan, o ganyan na lang siya.
Huwag na yan.
Ganyan na lang siya.
Oh, wala. Wala kami ganyan tubig.
Oo.
Lag lagyan mo ng kahoy pa yan.
Oo.
Bulok lang din yung kahoy yan dyan.
Di, para mataas sa tubig.
Hindi, hanggang dyan lang.
Oo.
Ayos na yun. Anong kailangan niya, anten? Laker? Laker lang.
Oh, lakir, para sa
Wala na. Sabihin mo agad kung ano pa. Para hindi balik-balik sa palengke.
Bilangin na lang namin to. Para yung tornilyo.
Yung sinabi niya. Pati loob. Baka matuyo ng ito.
Parang walang dos ang kapal, no?
Yung ay paglinis.
Kahoy, no? Undersize.
Oh. Sa dos, no?
Mm. Tsaka kahit nung hindi pa nalinis, ginatingnan ko eh. Walang dos.
Diskarte na ng ano yan, ma nag-test.
Oo.
Di bali kung ano, ma, nandun ka o may mag-ano, pwedeng pakiusapan.
Kasi kung wala, no?
No?
Pag wala, di talagang sila na.
Sila nagsusunod.
Yan o, kalalo.
Oh, pwede rin, oh.
Oh, may tindahan na.
Ano? Ano, tayo dalawa nyo? Tayo dalawa?
<laughs> Nananin pa ko dito, ha? Ako damay na, naibi ko.
Ay, boss. Ano naman ito niya? Meron man itong soft drinks, may soft drinks man ito, may top, ano? Top, ano to?
Tatawa pag nag <laughs>
Ah, meron pang sa sigarilyo. Ano sigarilyo to? Pa, meron pang Tago ah, sa tara ah.
May pahabol pa.
Ya, rat trap, para si Anten. Tara sila ngayon, tago sa loob. Ay, lakas daw.
Pwede ba yon? Pwede ba yung merinda ipos eh? Hirap kaya tunawin siguro ito.
Yan, maganda. Oh. Lapat na lapat yan, ano?
Saan yun din pre? Meron doon jug na ano, jug na bakante.
Jag.
Binigyan ba natin ng yelo?
Gasolina.
Ito no?
Ah, uh, pichel? Ay, jag.
Di yung jug lang na maliit.
Pichel lang nandun pre.
Ay, under pala.
Hindi na.
Ako na.
Yung, yung, yung lang. Wala. Wala. Wala.
Tinggal lang yan, pre.
<laughs> Talbog sa camera.
Bye.
Tay, tama daw.
Sige.
Ting, ting, ting. Diyan ko sa pisto, tasaba eh.
Ha?
Inggoy, dala ko sa pisto, tasaba. Bing.
Ah.
Kaya tao ko ba yun, ano, ano yun, ano, yung
Gwapo to mamaya.
Para dyan, iba na. Up! Ah, merinda.
Maganda na naman si Pinggoy talaga.
Peng, merita peng.
<laughs> Sipag talaga. Meron naman kay Richard yan.
Iba, bigyan mo rin yun.
Maganda ano, ganyan daw, nabulog. Ano?
Ganito pala ang kaluwang ng lagarag niya, no?
Ay, ako, na ako.
Ha?
Laman?
Ha? O yung patrol. Kaya ba?
Kabila ka sa kabila. Sagad?
Tama-tama lang eh.
Pasok ka?
Ha? Wala, sige lang ano eh. Paba man. Ay, kaya, kaya, apa man? Haba, ano? Haba?
Ulin. Hmm?
Ha?
Tay. Tama plywood yan.
Yun pa, oh, sobra. Ah, ulimit kasi ko.
Kaya nito.
Busing, nakaraan, gusto niya dalawa, ay sabi ko, kargado na tayo. <laughs> Ang tayo na open mo. Wala na.
Cutting disc na?
Wala na eh.
Cutting disc?
Tali yan. Oo. Wala yan. Para ganyan na bayaw. Kaya, Ay, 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 yan. Ay, oo, para sigurado. Tanggal yan sa pala ng makina. Ay, sigurado. Hindi ba nagamit mo?
Ah, gagamit kami ng cutting disc para doon sa sobrang tornilyo para pagsahig pantay siya sa ano sa yeah, patungtungan ng ibabaw ng bangka. Ayan. Start ang makina.
Mga kakating. Ay, ginawa mo pala eh. Wala. Ano na magayan?
Yan na po. Ito po.
Yan na.
Puputulin ng ano.
Ano?
Bago.
Ano?
Sige.
Ang taas.
Ano Mon? Parang napasarap ka ng biyahe ah.
Sarap, maganda yung alon. Kasi may mukha na.
Pag ganyan yan.
Ano yan? Hagdan-hagdan? Yun. Panghulihan na mga kaharabas ang dudugtungan. Yan.
Mabilis magtrabaho tong ating panday eh.
Oh, bilis talaga.
Oo. Sabi niya kay Pinggoy, ilang ilang da, ilang days niyo? Ilang days daw?
Oh, saglit lang raw mga kaharabas. Sampun lang raw to.
<laughs>
Sampun sabi kay Pinggoy. Tuli no. Grabe.
Ba bagsik.
Sampun para tayo ito magbigay kay Pinggoy ng ano. Ay,
And guys, maglinis ulit ng kahoy. Gagamitin dito pampatong para medyo tumaas. Oo, masarap pala sa tinapay.
Hmm.
Guys, dudugtungan na tong ano, panombrero niya dito sa ulihan. Peanut butter.
Tinapay ang kulang. Peanut butter na.
Kaya masarap sa usawa ng kamuti mamaya.
Sigurado.
No? Oo.
Nakakain ka siguro isang piraso, ewan ko lang.
Solve yan.
Hindi ka na magulit.
Pag ginawa sa usawa ng kamuti.
Hindi kasi. Paborito ng Pinggoy yan.